Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, magandang umaga. Lahat ng mga followers ko dyan, umaga sa inyong lahat. Kung napadaan pala kayo guys sa aking YouTube channel guys, huwag niyo kalimutan mag-like and share guys. Huwag niyo kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kayo update sa mga video guys i-upload sa sunod. Maraming salamat guys. At dito ko ngayon sa tabing dagat guys ay mag-naning tayo ng pusit. Kaya marami na mamusit ngayon guys. Yan oh, parating na guys oh. Ito si Al.
Marami huli, marami.
Yan na guys, parating na guys. Tingnan natin guys kung maraming huli guys. Ito guys, oh, maraming mga bata. Ito guys, nagsalubong guys. Kini, murag na, murag wa. Ah, na guys, kunti lang. Kalahating cooler.
Nasa bakalaw.
Wala siyang bunjing.
Bakalaw.
Kalahating cooler lang huli niya guys. Dami pang tao guys sa pusit. Maraming tao pa. Oh, yan oh. Yan niya guys oh.
Ha?
Pusit.
Bili tayo?
Ito ang isda nga guys nga maka ano guys, maka ano guys, maka pag kinakain mo guys, magtae ka guys, yan oh. Guys, kaunti lang.
Go, ginagmay lang daw ha.
Ginagmay lang, ginagmay lang. Gamay ra sa kuha guys, si Buddy.
Eh, gamay Ano si Abay?
Si ano bad?
Iyan oh.
Si guys bad.
Iyan oh.
Si guys.
Gamay ra kuha.
Guys, gamay lang kuha guys. Si ano si Abay?
<laughs> Gamay ra kuha.
Bad.
Ano kay Abay?
Si Arman bad.
Si Arman. Hindi mo kapusit si Arman oy.
Oh. Di ta kalot.
Kadot, pangag na.
Ganyan pala si Drake.
Ayan na guys, lulutuin natin guys. Sinabawan na pusit guys. Lagyan natin ng malunggay. Iyan na. Pusit. Yung iba guys, kilawin natin guys. Yung iba ay sabaw. So guys, tatanggalan natin yung ata guys. Hindi natin ihalo, mamaya natin ihalo sa pag ano guys, pag malapit na siya maluto guys. Tanggalan natin siya ng ano, ata. Yung tinta guys, yan oh. Ito ang pangpalasa guys sa pusit. Pag magsabaw ka ng pusit, ito ang pangpalasa guys, yung tinta niya guys. Yan oh. Ito. Tanggalin natin kaya mamaya natin ilagay. Saka tanggalan natin ng kinain guys. Lagyan natin ng rekado guys, yung ating pinainit na magluto tayo ng pusit guys, yung sinabawan natin na pusit. Yan, ilagay natin yung rekado. Yan oh. At takpan muna natin guys, ay naghiwa pa tayo ng pusit. Ayan oh. Ito lang liit-liitan paghiwa guys kasi hindi tayo makakagat kay wala tayong halos ngipin guys. Kasi masarap yung sinabaw guys pag may ata-ata sa pusit guys. Yan oh. Ilalagay natin yung ano guys, yung pusit, ilalagay natin kaya kumulo na yung sinabaw, sabaw guys, yan oh. Yung pinapainit ko guys, kumulo na. Kaya ilagay na natin. Yan oh. Yan. Guys. Yan oh. Bago itong ata guys, ilalagay natin. Lagyan natin pang ano, durugin natin yung ata guys para magkalat guys sa sabaw.
Bago timplahan natin guys. Ang palasa guys. Lagyan natin asin. Yan, konti lang guys. Yung bitsin lang guys. Yan na guys. Konti lang. Yan na guys. Ilagay natin yung ata. Yung tinta guys. Okay. Ito pangpapalasa sa pusit guys, yung ata niya guys. Yan. Bago kumulo na guys. Isang kulo lang guys, isang kulo lang. Okay na guys. Takpan. May luto na yan guys. Timpla natin pala kinilaw. Wala pa itong asin. Yan o.
Wala pa palang timpla man.
Wala pa. Pa timplahan. Lagyan natin kalamansi.
Tigas yata yan, ma.
Ito na eh. Tikman natin lasa. Ayo.
Ayos? Ayos?
Oo, sir.
And her gold is not in her. She's a